Tao po. Ayo. Ay, tao? Ayo. Wala tao. Wala tao? Tao po. Walang tao yata. Walang tao. Ano kaya ito dito? Walang tao dito. Saan kayo mga tao dito? Tao po? Wala bang tao dyan? Tao po? May isang bahay pa doon sa taas. Dami palang nakatira dito noon. Kaya iniwanan na siguro tong bahay na to kasi napakalayo na kasi ng kalsada. Tapos ah, minsan pag bumabaha, may mahirap ang dumaan dito. Ano kaya ito dito? Ah, may tuko. May tuko dito. May gold siyang binabantayan. May gold na binabantayan. Akin to. Akin to. Ano to? Gold yata to. Ito, alis tayo dito. Alis tayo dito. Meron pa dito ang tubig, oh. Mayroong gold dito. Tingnan nyo. Ano kaya to? Dali natin to. Dali natin to. May isang bahay pa doon sa ibabaw, oh. May isang bahay pa doon sa ibabaw. Pero, mamaya na yan. Alis tayo dito, alis tayo. Alis tayo. Kasi doon, meron ding bahay doon. Alis tayo dito. Kinakabahan ako dito. Meron ding bahay doon, oh. Ano kaya yan? Alis tayo. Ang hirap dumaan dito. Hindi natin alam kung saan, saan ang, wala nang daanan to. Sigurado matagal na itong hindi pinapasukan ng tao dito.
Tumatayo yung mga balahibo ko. Delikado tayo sa ahas dito. Meron pang bahay doon, isa, dalawa, tatlo, apat. Ang dami nakatira dito doon. Bakit kaya ito nila inaabandona?